Meron din tayong papaya dito sa harap. Sabi nila, pag sa harap ng bahay, hindi daw maganda yung papaya kasi daw lumuluha yan pag nasusugatan. Papaya, yung uh, kalamansi kasi matinik daw. Pero wala, pamahiin yun eh. Eh, hindi ko alam kung bakla itong papaya na to kasi bumunga naman eh. Kaya lang, parang lalaki yung banda doon eh. Tulad nito. Ayan. Hindi ko pinuputol yung lalaki kasi ito yung nagsisilbing uh, pang-pollinate ng babae doon. So, pag maraming insekto at uh, dumapo sila dito, at dumapo doon sa lala, sa babae, yan, yung nagkaresulta nagkaisang bunga. Tumubo lang siya dyan ng ano, hindi ko naman siya tinanim.